Hello, good afternoon po sa atin lahat. Ito yung kaibigan po ninyo, si KuyaMarkTolentino. Nandito naman tayo sa programang Legal Minds React. So, kahapon may naganap na rally ang Iglesia ni Cristo. Tingnan po natin kung ano yung mga development sa rally sa Iglesia ni Cristo. Tingnan natin ha. This is the video, yung mga tao, sayang-saya, nakipagkaisa. Ingat po kayo lahat sa mga kapatid. So, credit to ni Marilyn Hernandez Salvador sa True Christian ng National Peace Rally. So, yung mga kapatid po natin sa Iglesia ni Cristo, sayang-saya sa naganap na rally kahapon. So, yung second video, tingnan natin ha. Yung second video is about the, wow, yung video ng SMNI as of 10 o'clock in the morning. Patuloy ang pagdagsa ng mga tao sa National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand sa Maynila. So ito ayon po sa PNP, million, million na. So ang estimate dyan nasa mga 1.5 million or I think more than 1.5 million ang mga dumalo na mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. I'm sure hindi lang yung mga kapatid ng Iglesia ni Cristo ang pumunta kahapon. May mga iba din na pumunta na nakiisa sa Iglesia ni Cristo sa kanilang rally, kanilang peace rally. So hindi lang yung members ng Iglesia ni Cristo, but even non-members, I think nag-join din doon kasi may mga kilala ko na nag-join sa rally kahapon. So ito, pangatlong video. So this is, I will make this as fast as possible. Oh, si Representative Castro na sabi niya, sana naman hindi pagtakpan nitong rally na ito yung impeachment. Ang tanong, pinagtakpan ba ng Iglesia ni Cristo ang impeachment ni against the Vice President? So this is my simple opinion, my personal opinion. Hindi ito statement ng Iglesia or kung sino man, but this is just my personal opinion. Walang pagtakip, hindi po pinagtakpan ng Iglesia ni Cristo ang impeachment. Ang para sa akin, sa tingin ko lang, ayaw ng Iglesia ni Cristo na magkawatak-watak ang mga Pilipino. Kailangan, gusto nila na lahat ng mga Pilipino magkaisa, magtulungan, mag-focus sa mga problema sa bayan, hindi sa issue pampolitika. Issue sa bigas, issue sa peace and order, issue sa droga, issue about edukasyon, issue about peace and order, issue sa daming mga sa trabaho. So yun ang mga focus, yun ang dapat yun ang gusto Mag-focus ang mga Pilipino sa ganyang issue. Hindi about sa politika, siraan doon, siraan dito. Ang kawawa ang mga pobreng mga Pilipino na gusto lang nila makakain tatlong beses sa isang araw, magkasama sa pamilya, sa every kainan, at walang gulo. Kasi yung impeachment, at the end of the day, ang talo ang mga ordinaryong Pilipino. Ito yung kaibigan po ninyo, si Kuya Mark Tolentino.